Create po kami ng awareness. Hindi ko alam kung familiar kayo sa tinatawag nating O L A or online lending applications. Sa Facebook po, very uh, preval- prevalent po sa Facebook. Makikita niyo po lahat sa Facebook yung uh, Moca Moca, Cashka, mga online lending apps po. Okay, so meron po tayo, meron na po ako na-encounter dito sa barangay natin na naharas na po ng, dahil hindi nakabayad on time. Okay, so mga nahaharas po dahil nag-defer or uh, ang due date nila hindi nila nasunod, hindi nakapagbayad. So na usong-uso po ngayon yung mga hinaharas po na mga ahente ng mga online lending app. Okay, so sa mga ganitong pagkakataon, pwede ho kayong uh, lumapit sa amin. We have a group po, ang tawag po sa grupo namin ay FILFLAG or Filipino Fair Lending Advocacy Group. Sinusulong po namin yung mga mahihiraman na legit or yung pwede niyong mahiraman na hindi mataas ang interest, hindi rin po kayo ihaharas. Okay? Hindi po lahat ng mga online lending app na registered sa S E C ay legit. Okay? Yung tinatawag nating legit. Kasi hindi po lahat sa kanila ay regulated ng Bangko Sentral. Para po sa kaalaman ng lahat, ang mga pautang ay nire-regulate po ng uh, Bangko Sentral. Okay, so pagka hindi po sila regulated ng Bangko Sentral, automatic po yun, matataas ang interest nila at meron po silang mga unfair collection debt, uh, debt collection practices. Yun po yung mga harassment. Para po sa kaalaman nila, ako po ay naka-experience na ng harassment. Lahat po ng klase ng harassment ng paniningil naranasan ko na. Okay, so yung mga, alam ko, mahirap aminin na tayo po ay nag, na, naging biktima ng mga online lending apps. Alam ko merong iba dito uh, kasamahan natin sa barangay na naging biktima na at nakara, nakaranas na po ng mga ganitong harassment. Pwede po kayong lumapit sa akin, uh, pwede po kayong humingi magsabi kay S E C para mabanggit po niya sa akin at kayo, ako na po ang pupunta sa inyo para uh, matulungan ko po kayo. Okay po, hindi ko po, hindi po kami tumutulong na nagbibigay ng pambayad. Kami po ay tumutulong para magkaroon po kayo ng awareness kung ano po ang dapat ninyong gawin at ano ang mga karapatan ninyo bilang mangungutang at hindi po kayo dapat iharas ng mga ganitong klaseng uh, organisasyon. Again, hindi po lahat ng rehistrado sa S E C ay legit na lending, uh, lending company. Okay? Kasi pag hindi ho sila regulated ng Bangko Sentral at hindi ho sila registered sa B I R, hindi ho sila legit. Okay? Kasi hindi po lahat ng uh, lending company ay nagpaparehistro sa B I R dahil ayaw nila magbayad ng buwis. At karanasan, kadalasan po lahat sa kanila ay managed or uh, ang nagpapa, uh, nagpapa Ang operasyon nila ay galing sa mga foreigner, yung mga Chinese, mga Taiwanese. Pas pasubali ho kung meron tayong mga constituent na Chinese, meron po sa kanila na ganon. Okay, so uh, pinagkakaperahan nila ang mga kasamahan natin at hinaharas. Mali po yun. Marami pong iba, marami, marami na po ako na-encounter na kasamahan natin dito sa barangay na naharas po. Okay. Um, mas, maski naman po yung mga nagpapautang, may karapatan din naman po sila. Kaya lang, hindi po kasama sa karapatan nila ang mangharas at manakot. Meron hong iba na nanakot na ipapapatay, ipapakidnap, ipaparape. Mali po yon. Para lang po magbayad yung mga nangungutang. Mali po yung ganong practice. Okay? At gaya po na sinasabi ko, hindi lahat ng rehistrado sa S E C ay legit na financing or lending company. Dahil ang iba po sa kanila hindi nagbabayad ng buwis. So mali po yon. Okay? So kung may problema po kayong ganyan, pwede po kayong magsabi kay S E C para uh, masabi po sa akin at ako na po ang pupunta sa inyo para matulungan ko po kayo. Hindi po kami nag-o-offer ng tulong na pambayad ho. Ang ino-offer po namin kaalaman para kung ano dapat nyo gawin. Gawa ng marami nga akong nagsasabi or marami po ako na-encounter na ipapa-aresto daw po sila, may kaso na raw po sila, at ipapakidnap, ipaparape. Mali po yun. So matutulungan ko po kayo and matutulungan din po namin kayo kumonekta sa mga, uh, like sa mga kapulisan natin kasi alam po yan ng kapulisan. Okay, so pwede po kayong lumapit sa kapulisan dahil ito po ay uh, paglabag sa cyber uh, cyber uh, crime uh, law natin. Okay po. Kasi po nag nangyayari po ito sa mga devices natin like uh, lending app, application nga po siya sa ating mga devices like sa cellphone at sa laptop po natin. Kaya ang tawag po sa kanya ay cybercrime po. Okay, so kung meron po kayo mga ganitong na-encounter or may mga kaibigan kayo na nakaranas ng ganito, pwede po kayong lumapit sa amin. At makikita niyo po yung aming, kung gusto niyo po ng uh, mas uh, iba yung kaalaman, meron po kaming Facebook page, ang tawag po sa amin ay FILFLAG, Filipino Fair Lending Advocacy Group. Okay, hindi po kami nagpapabayad, libre po ang payo namin doon. Meron din po kaming counseling. Kasi marami po sa aming mga miyembro ay talaga nakaranas ng psychological uh, problem. Dahil nahaharas nga po, nai-stress. Sa totoo lang po, ang dami po naming miyembro na nagpakamatay na dahil doon. Kasi nahaharas. Meron po kami mga miyembro na estudyante dahil po sa problema sa pang-tuition, nakautang po sa mga lending app dahil hindi po, wala po kasing C I eh, walang credit investigation ng mga O L A. So ilang click lang po sa phone, automatic nakakautang kayo, kinikredit sa GCash ninyo. Uh, kaya hindi po, tapos uh, after seven days or mga ilang araw lang kailangan yung bayaran at pag hindi po kayo nakabayad, ihaharas po nila kayo. Sasabihin po, ipapaaresto kayo, may kaso na kayo. Ako po sa totoo lang, lahat po ng klaseng harassment naranasan ko. Paggising ko sa umaga, may text message ako na kung may anak kang babae, ipapag-gang rape namin. Kung may anak kang lalaki, matatagpuan mo na lang siyang lulutang-lutang sa Pasig River. Ipapakidnap din po namin kayo at makikita niyo, ipapahara, ah, makikita niyo po sa harap niyo, papatay namin ang mga anak niyo. Yung mga ganong bagay po. Ah, ipapaaresto na namin kayo ngayon, Ah, hatak po kami ng gamit nyo sa bahay, mali po yun. Meron po tayong batas na binagbabawal po yun. Kaya kung ganyan po at kailangan nyo po ng kaalaman, pwede po kayong lumapit sa akin through our S E P. Ah, kapatid ko po si Seth, so pwede po kayong magsabi sa kanya para makontak po ako. At yun nga po, pwede, meron po kaming Facebook page, page tuloy, page kasi puro F eh. FILFLAG po ang pangalan namin. So magtutulungan po namin kayo, ah, mag-message lang po kayo dun sa page namin kung may mga kaibigan din po kayo na ganyan. Sa totoo lang po talaga, meron po akong, meron po tayong mga kasama sa barangay na nakaranas na po niyan.
Yes po.
So, ah, awa ng Diyos po, may mga natulungan na po tayo. Yun po. Marami pong salamat and thank you for your time. Thank you po.